Yan o, napakarami ng maya rito.
Naka-schedule na sana nung bago ano,
Lalo pagpalubog ng araw. Punong-puno ng maya yung ano na yan.
nung bago pa biniyahe, bago binili.
Ibong maya yung mga
Naka-schedule na yun. Ang problema, hindi pinagawa ni ano kasi kulang daw yung
ito ang nakakamangha na Shell Station sa Hilongos. Kompleto yan. May kasamang hotel pa, restaurant, lahat. Lahat ng services meron sila. Diyan kami lagi nagpapagas. Talaga yung ano, life in the countryside. Pero sementado na lahat dito. Yan, papasok ito ng Barangay Protection. Kung saan nakatira yung mag-asawang vlogger na sikat na si Kusinerong Biyahero at saka si Taste of Pinas. Million subscribers, million followers na rin yan. Napuntahan na rin yan ng GMA7 si ano, Kusinerong Biyahero. Mga million views na rin. So,
Kuan. Mga notaryo. Aduring.
so dito ang hometown ni Clarissa. Dito nakatira yung biyanan. So, progresibong ano na rin to, barangay, kasi ano siya, marami siyang mga ano, mga construction ano companies dito. Mga gumagawa ng imburnal, mga nag ano ng ano, buhangin, quarry ng buhangin at saka ng panambak sa lugar na to. So sementado na hanggang doon sa kaloob-looban ng hanggang Purok 6. Purok 1 sila ni ano, no? <clears throat> Kusinero sila Arnel, no? Purok 1. Tayo Purok 4. Purok 4 kami. Pero malapit lang. Pwede na lakarin. At magkakakilala sila. Mga kamag-anakan na rin. Kamag-anak ni Matet yung hipag ni Clarissa, si Taste of Pinas, mga kababata. Yan, papuntang quarry yan eh. Yung bayanihan na yan eh. Punong-puno na mga kaniyogan dito. Parang ang sarap mamuhay. Itong mga to, ano to, yung ano yung kamuting kahoy.
Kaya yung mga tema ng ano ni ano, countryside. Tema ng kanyang mga vlogs. Parang liblib na baryo na ito eh, liblib na barangay. Pero sementado na siya at ano, progresibong lugar na. At mayroon na rin mga naglalaki ang bahay dito. Mga nasa abroad. Kami may mga negosyo sa Manila. Ayan. Green na green lahat oh. Puro mga puno ng saging, puno ng niyog. Yan ang marami dito eh. Kahit saan ka tumingin eh, may puno ng saging, may puno ng niyog. Kita ng sun sa pati. Yun ang ano, dealer namin ng tubig. Nadaanan na namin. Tama yan, no? Puro kanyugan. Sa maliwanag ba? Sana maliwanag pa mamaya. Palipat ng drone. Yung kamag-anak ng lola niya, ni Clarissa. Kapatid ng lola ni Clarissa yun.
Hindi mo naman pinapakita yung mga tinuturo mo pa
Nakita yun, yung bahay na kulay ano, kulay violet. Kulay dollars. Ay, ano ba yung violet? 100? <laughs> Kulay violet na bahay. Yan, pag diniretso yun, yun bahay ni Tia Lisa. Banda ron. Dito kami sa ano. Purok tres yan si Tia Lisa.
Sino?
Please, yan, please.
English na siya.
Ay, part pa ng Bliss yan.
Boundary yan daw pagbaba ano, sa Boundary ng Greece at saka
Mm. Ito, private na simbahan daw yung Katoliko pero private.
Protection. Ayan o. Yan yung ano, ayan yung sabi ni Patty na Lego.
Saan?
Ay, castle pa sabi naman Lego.
Lake.
Ano?
Ah, ito. <laughs> Welcome to Barangay Protection. Double C pala. Wrong ako ng wrong sa aking spelling. Ginawa kong protection na protection. Merong T. Double C pala.
Tiyo.
<laughs> Tiyo, kapatid din yun ni nanay. Tiyo Felix. Ex-seaman din yun. Ex-seaman. Tiyo Kaloy, ex-seaman din yung isang kapatid. Ngayon yung isang bayaw ko, seaman na rin. Yan. Pamilya sila ng mga seaman.
<clears throat> Ay, sila ano.
Sino yun?
Tubig namin doon.
Puro kanyugan, no? Yan. So, dito ang bahay ng Ko dito lumaki sa Clarissa. Yan. Pero yung bilyaran, Purok Tres yun.
Ah.
Sinan, tumabi. Sementado na lahat. Oh, ang bilis niya. Mahataw. Yan, di ba? Puro puno ng niyog. May koprahan na kaming kapitbahay. Pakita ko mamaya. Sa bukana nung ano, papasok sa kanila, may malaking koprahan. Doon, kasi doon talaga siya nag-ano. Ang tawag doon sa proseso na yun na yung pinapausukan.
Sa mga katarungan.
Pinapatuyo yung kopra. Bago yun na yung finished product. Ibebenta na yun sa ano. Ayan, kapakanan. Ito yung simbahan nila dito.
Chapel.
Ayan, chapel. Pasok na sa amin. Ayan. Di ba puro nyug? Kaya saan may nyug? Nung unang bakasyon ko rito, inubos yung buko nila eh. <laughs> Parang na-amaze ako sa dami ng buko. Pinagsusungkit ko lahat nun eh. Doon ang bilyaran ng Purok Tres. Ni ano, nung bayaw ko si ano, Isan.
Ano ko yung ko, mukhang ka naghadap.
Dito kami. May papasok na to.
Walang naglalaro na eh.
Ayan. Puro nyug.
Tao ba?
Matambay.
Primary, ano nila dito yung nyug. Nyugan. Yan o, pagkana natin, ano yan, kuprahan yan. Diyan malaking kuprahan. Hindi pinapausukan nila yan, di ko alam paano, parang niluluto. Ayan o, malaking kuprahan yan. O. Diba, dami nakatambak na ano. Yan yung kanyang pinaka ano, yan o, pinapausukan nila yan. <clears throat> After mabalatan. Ayan o, makuha yung laman. Ito yung mga nakatambak na nyug, oh, ang dami. Kopra, yung panghakot niya. Lucy na chariot. Ito, puro nyug, oh. Puro nyug dito. Hanggang dun. Puro nyug yan.
Ay,
Dang-daang puno ng nyug. Pasok tayo. Looban pa tayo.
kuan ko, bata.
Nali, magiging ang nadi.
Yan ah, mga palm trees. Malit pa lang yun. Kasi pag mga yan nalaglag, pabayaan, tutubo yan eh. Pagka yung hinog na, yung magulang na magulang na yun yun. Ang tawagin dito, ano na siya. Ang tawag doon, lubi na.
Sino?
Magiging lubi na siya.
Ipi.
Si Keeper ba yun?
Play.
Si Dimos? Si Keeper ba yun?
Oo.
Mm. <clears throat> Masayaw na si Keeper, oh. Oh. <laughs> Masayaw-sayaw pa. Ay, si Laylay, oh.
Ang sila
Mm.
Port sila nay.
Eh, baka biglang sumabit, ah.
May
Baka biglang tumalon. Yan ang hipag kong si Carmela. Ayan.
Siya.
Ito na, sa inyo tong nyug na to. Lit pa, no?
Ay, bubo mo ko sa
Mm. Umulan na naman malaki, malakas eh. Basta itutok mo mamaya dun sa ano.
Parang yung ginagawa ko dito noon. Pag ganun.
Itutok mo muna doon, tapos inguso mo doon. Pag ganon.
Pwede na, taas na. Asan ako?
Ang layo na.
Ba? Ten bota dere. Dito na. Pila na ya.
Mm.
Pila.
Ambot karon murag wa. Uwan. Kapoy oy, gikan pag hinuho mo. Dapat o dapat ambot kay ingon si kuan dapat wala pang 87,000. Oy na, nalapas na 87,000 parating na. Kay nga lagi kuan ni Felicia, hindi naman pala ano yan. Hindi naman pala or Yun. Alam mo naman yan si Manang, lahat ng gamit dyan, kahit napakatagal nang hindi ginagamit, alam niya.
Oo, parang ini-inventory.
Kasi yan, nakasulat yan. Oo.
Ini-inventory yan.
Ganda rito. Ay, sa wakas, sa boarding area na kami. Pero 8:20 pa yung flight namin. So, tingin tayo mga pagkain. Shoutout ako Sir AldinTV.
Shoutout po kay Alvin TV.
Aldin TV.
Ayan, shoutout po Sir Alvin TV. <laughs>
Thank you, sir. Oo nga. <laughs>